Sa Pilipinas, ang pagbili ng chicken whole leg ay isang karaniwang karanasan sa mga pamilihan at palengke. Ang mga pampublikong pamilihan ay karaniwang nag-aalok ng sariwang manok na nahahati sa iba't ibang bahagi, kasama na ang paboritong chicken whole leg. Sa ganitong konteksto, hindi lamang ito simpleng transaksyon ng pagbili at pagbebenta, kundi isang paglalakbay sa kulturang Pilipino at sa mga proseso ng pangingisda at pangangalakal. Ang mga bilihan ng manok sa Pilipinas ay puno ng buhay at kulay. Sa mga palengke, maaari mong makita ang mga manok na nakasabit sa mga ganito, kasama na ang chicken whole leg na nagpapakita ng kanyang sariwang kulay at kahalumigmigan. Minsan, ang bawat palengke ay may kani-kanyang espesyalidad, maaring ito ay gawa ng iba't ibang marinade o recipe na paborito ng mga lokal na mamimili. Ang proseso ng pagbili ng chicken whole leg sa Pilipinas ay madalas na nag-uumpisa sa pagpunta sa pamilihan. Doon, makikita mo ang iba't ibang uri ng manok, mula sa lokal na itinatanim hanggang sa imported. Ang mga ito ay maaring nakababad na sa mga marinade o simpleng tuyo lamang, depende sa pangangailangan ng mamimili. Karaniwang tinitignan ng mamimili ang kalidad ng manok, kung gaano ito kakapal, kung gaano karami ang taba, at kung gaano ito kalaking parte ng chicken whole leg. Pagkatapos pumili ng manok, susunod na hakbang ay ang pagtawad. Ang pagtatawad ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng pamimili sa Pilipinas. Maaaring magpatumpik-tumpik ang mamimili at ang nagtitinda sa presyo, at ito ay isang normal na pangyayari. Sa pamamagitan ng pagtatawad, maaaring mabawasan ang presyo ng chicken whole leg o maaaring makakuha pa ng iba pang mga kasamang produkto. Pagkatapos magkasunduan sa presyo, ang manok ay tinitimbang. Sa pamamagitan ng timbang, sinusukat ang presyo ng manok base sa bigat nito. Karaniwang ang pagtimbang ay ginagawa sa harap ng mamimili upang tiyakin ang patas na transaksyon. Isa pang aspeto ng pagbili ng chicken whole leg sa Pilipinas ay ang personal na pakikisama sa nagtitinda. Karaniwang may personal na ugnayan ang mamimili sa nagtitinda, kung kaya't hindi lang ito simpleng bilihan, kundi isang pagkakataon upang makipagkwentuhan at magbahagi ng mga kwento. Ang ganitong uri ng interaksyon ay nagpapalakas ng komunidad at nagbibigay buhay sa bawat pamilihan. Pagkatapos ng lahat ng ito, ang mamimili ay nag-uwi na ng chicken whole leg. Sa kanyang tahanan, maaaring ihanda ito sa iba't ibang paraan, depende sa kagustuhan ng kanyang pamilya. Maaaring lutuin ito bilang prito, inihaw, adobo, o kaya ay iprito lang na may kasamang sawsawan.
Ang bawat pamilya ay may kani-kanyang paboritong recipe na ginagamit sa pagluluto ng chicken whole leg. Sa kabuuan, ang pagbili ng chicken whole leg sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng pagtataka, kundi isang paglalakbay sa kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Ito ay isang proseso na puno ng buhay at kulay na nagpapakita ng diwa ng pamimili at kumakatawan sa ugnayan ng mamimili at nagtitinda sa pamilihan. Sa bawat pagbili ng chicken whole leg, patuloy na nabubuhay ang mga tradisyon at kultura ng Pilipinas.